Bili tayo ng atay balon-balunan para sa mga aso. Kaya dito, ito. Alam nyo, pag nag-alaga kayong aso, huwag niyong pakainin ng tira-tira.
Tama.
Ang aso ko po, araw-araw, binibili ko sila ng mga balon-balunan, atay ng manok, para malakas sila. Meron pa silang ano, meron pa silang bukod na pedigree.
Thank you po. Oo, masustansya talaga sa aso.
Kaya ganyan, oh. Yan. Actually, di ako doon bumibili eh. Kanya lang, ito kasi binibilan ko, ubos na. Dito ako bumibili, kanya lang, ubos na. Hindi na ako nagkaroon ng ano, nakabili sa kanila. Pauwi na tayo.
Halika't sumayaw sa ilalim.
Si Janet. Yan. Mabait po ito. Mabait. Pwede kayo kumutang.
Layo naman nila para.
Kahit ating gabi, gigising yan. <laughs> Hindi po, joke lang. Talaga mabait po siya. Ito yung tindahan niya. Alam niyo, mabili yung tindahan niya eh. Araw-araw. Mabili to. Maraming suki ito eh. Kaya mabait kasi siya. Pag mabait ka, pagpapalain ka ng Diyos. Kaya niya. Oh. Hindi, hinihintay ka. Yan, dito na tayo. Dito na po tayo. Thank you for watching. God bless us all. Ito ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Yan. Picture, picture muna. Selfie, selfie.